Arestado ang isang lalaki matapos umanong gahasain ang trese anyos na dalagita sa Quezon City. Ang sospek, kapitbahay at katrabaho ng stepfather ng biktima. May report si Bel Custodio.
Sa kulungan ng bagsak ng lalaking ito matapos umanong manggahasa ng menor de edad sa Magsaysay, Quezon City nitong Lunes. Ayon sa labing tatlong gulang na biktima, pumasok ang suspect sa bahay nila habang natutulog siya nitong Lunes. Hindi na raw nakapalag ang biktima dahil sa takot at sa pinaamoy sa kanya.
Pumasok ito sa, sa kanilang kwarto, may dalang kutsilyo, at uh, may, ano, may isa parang panyo na pinaamoy sa kanyang, ano, sa kanyang ilong, kaya parang nanghina yung biktima natin at tinutok yung kutsilyo, kaya nagawa niya yung uh, pangahalay sa kanya.
Dahil sa takot ng biktima, hindi siya agad nakapagsumbong sa magulang.
Parang may nararamdamang hindi maganda yung nanay niya, talagang may gusto siyang mga paaminin doon sa anak niya.
Napag-alaman na katrabaho bilang sorbetero ng stepfather ng biktima ang gumahasa sa kanya. Naninirahan lang din ang suspect sa compound kung saan nakatira ang pamilya ng biktima. Natunto ng suspect sa compound at ngayon nasa kustodiya na ng Project six Police. May record na ng frustrated murder ang suspect noong two thousand five, pero itinanggi ng suspect ang paratang na pangahalay.
Wala po talagang katotohanan po.
Ibig sabihin na pagbibintangan ka lang.
Opo, opo.
Bakit kaya?
Napapaginitan lang.
Pero aminado siya na minsan silang nagkasamaan ng loob ng amain ng biktima dahil sa hindi pagkakasundo sa bentahan ng sorbetes.
Yung hiram po ng mga isang tabo, isang pitchel ice cream.
Dahil sa ice cream?
Ano po.
Haharapin ng suspect ang kasong statutory rape. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.